Good day mga friend, may gagawin tayo dito ngayon, Honda Beat F I version two. Naulanan ito kagabi, matapos maulanan ayaw nang umandar. Ah, halika, ituturo ko sa inyo kung paano ito ito-troubleshoot step by step kapag naka-encounter kayo ng ganitong problema sa inyong mga motor. Nang i-on pala natin ang kanyang susi, may error seven pala siya. Ang error seven pala ay connected sa kanyang E O T sensor.
Kanyang O T sensor. Uh, tingnan natin, gawa natin, o baka may putol lang yan. Uh, let's go, gawin na natin.
Sabi kasi ng may-ari, nagawa na ito ng iba. Kaya ang una kong ginawa, ah, hinanginan ko lang muna yung kanyang sakit at yung kanyang E O T sensor. Tapos, ah, sinungkit ko yung kanyang sakit ng matutulis na bagay, niyupi ko ng kunti para kakapit talaga ng husto sa kanyang sensor. Minsan kasi kapag nagkaroon yan ng lost contact, yan ang sanhi na nagkaroon ng error seven. Matapos nating maisalpak ang kanyang sakit, may nakita ka tayong isang wire na naligaw. Ah, sigurado ako ang wire na ito ay may koneksyon kung bakit hindi umaandar ng matino ang ating makina.
Ayan mga koys, wala nang error. Oh. Pero ayaw pa rin umandar.
Wala nang error seven pero ayaw pa rin umandar ang ating makina. Fast forward tayo, tinanggal ko na yung kanyang upuan para magkaroon tayo ng continuity test sa bawat linya mula sa kanyang E C U patungo sa kanyang mga sensors.
Yung unang gumawa niya,
May cranking naman ang makina natin at saka may kuryente, kaya inuna ko puntaryahin yung linya ng kanyang injector.
may lining na blue.
Kaysa Cebu kay nadugay eh, pwede nang single.
Yan ang signal na nanggaling sa E C U.
Habog, pashabog pa to sa Cebu kaysa diya.
Kasi naman itong white na may lining na black, ito yung positive supply. Yung wire na ito, punta ito dito patungong E C U. So tiningnan ko kung may continuity ba, wala bang putol. Kasi kadalasan dito yung putol. Check natin, yung sinaksak ko, uh, ilagay ko sa continuity ang ating tester, multi-tester. Oh.
Ayaw tumunog. Ibig sabihin, may putol. Kasi kapag itinouch mo dito sa kanyang test probe sa pula, oh, tutunog siya. Pero dito, wala. Ibig sabihin, may putol. May putol banda dyan.
Yung pink na may lining na blue na pala na wire, yun pala ang wire ng signal mula sa ating E C U patungo sa ating injector.
Ito yung, ito yung wire niya. Yung pink na may lining na blue. Tusok natin. Bibilangin mo, pang-anim yan. one, two, three, four, five, six. So, bilang ka dito. one, two, three, four, five, six. So, ito siya. Eh, lagay mo yung isang test probe sa isang, uh, sa both ends niya la. Wala. Walang signal. Kaya, kaya pala hindi ito umandar. Maliban sa nagka-error twelve, o nagka-error seven, may error twelve din siya. Yung error seven, ano lang yun, nag-lose contact yung kanyang oil temperature sensor.
Minabuti kong binuksan yung kanyang harness wire para makasigurado tayo kung ang linya lang ba ng kanyang injector ang may putol.
Oh, ito. Oh. Yan. So, check muna natin yung ibang wire bago natin uh, dugtungan na natin ang wire yan. Oh, tawa ni. Kabuhol-buhol na ang mga fuse. Yung twenty-five ampere nilagay na sa, nilagay na sa ten. Plastic eh. Oh, kikita natin sa kanyang twenty-five, five, five, ten, ten ampere. Dito twenty-five sa gilid na. Hindi na yung main supply.
Yung wire pala kanina na nakita natin, uh, yun pala ay wire ng ating oxygen sensor.
Nilagnot kasi dala ibuto. Mekaniko. Nilagnot dala ibuto.
Putol yung kanyang oxygen sensor wire.
Sabi pa ni Matski.
Ang ginawa natin dyan, hininangan lang natin yung kanyang oxygen sensor kasi wala tayong mabili na oxygen sensor dito sa amin.
Shout out dyan kay Mats Mechanic. Ayan mga sir, tapos tapos na siya. Mga ka-friend, tapos ko na, naibalik ko na ang dapat naibalik. Yung body cover, saka yung ilalim. I-organize na rin natin ang mga wirings niya. Paandarin na natin. Wala na error. Start. Ayan, andar na. Andar siya. Uh, ready to go na siya. Tayin na lang natin yung kanyang ang may-ari. Kasi iniwan lang kasi ito dito kanina kasi may pasok pa siya sa opisina niya. Yan lang mga sir, kapag naka-encounter kayo ng mga ganong simptomas, uh, check nyo lang ng maigi. Uh, sundan nyo lang ang tutorial ko para uh, step by step nyo makukuha yung kung ano talaga yung sanhi ng kanyang error. Yan lang mga sir, salamat.